Pila man imo kani diri oh.
Tanawa guys.
Para pang kuwan ba ito? Itong
Dili dito ta magsimula.
Laki-laki ng isda, sariwa, sariwang sariwa.
Ah, diha.
Oo. Meron din oh. Para dyan sa ano, gitna ka.
Sige ito.
Sariwang sariwa tong isda oh.
Ilang kilo?
Kini, kini. Kini. Sige, oh.
Wala pa pa masarap. 1.8.
Ang laki. Sariwang isda.
1.8 times 1.8.
Oh, matigas pa masyado guys. Ayan. Ay, tingnan nyo naman yan.
684.
Ang laki-laki.
Dili pwede kuan. Batsak.
Para sugba man dagoy.
Dili katong kuan.
Dabarkads.
Sige, sige. Yung mga get together.
Akin, choco banana.
Choco banana.
Kaya sa'yo guys, flavor.
Pangit kasi ng ano? Ano nga ako bibili yung cellphone ko?
Hi guys.
Kaya ko to ubusin. Shout out guys. Dito kami sa Dumaguete. Ayan na naman. Nakatikim kami ng
Ulong han akon ubo.
Yan o, sarap.
Yan na.
Hi guys. Ayan ang lechonin namin. Lechon and belly. Guys. Di kuryente yung ano, yung anuhan niya. Ikutan. Hala, pahinaan siguro yata may misa. Hala di.
O, paano pahinaan sa kerosene? Sino ba yung
Ayan, malapit na maluto. Ayan na guys, konting ano na lang, pihit-pihit. Kaso guys, bumigay naman yung ano, yung dikuryente na nag-iikot-ikot. Yan.
Paano mga upuan doon, no? Yun, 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 yun. Dito.
Ayan. Ayan, Merry Christmas everyone. Ayan yung konti naming handa. Pero ano na ngayon, 26 na ng hapon. <laughs> Mga, ay 25 ng hapon, ano na, masyado kaming mga pagod, kaya yan. Ngayon lang makapag-vlog. Ayun, ubos na yung spaghetti. Ay, mayroon pa doon pero hindi na namin nilalagyan yung lalagyan kasi wala naman na. Yan. Mayroon pa doon, oh, kurukod. Kurukod from Samar, Catbalogan. Yan. Yan. Ito ay, ito, lechon belly. Ito, crispy pata. Yan. Ito, inihaw na ribs. Sisig, chicken, and humba ba yan?
Mm.
Humba. Ayun lang. Yun lang guys. Tapos bumili lang kami ng ubi sa T-Falls, Dumaguete City. Okay. Ay, ito pa, ito pa.
Baka naman T-Falls.
T-Falls, baka naman. Ito from specialty ng Yabong, Catbalogan, ay, Yabong Western Samar. Yan, napakasarap. Ano? <laughs> Ayan na, hayaan mo na.